Excuse me, ma'am. Yan, lapitan natin. Excuse me, ma'am.
Hi.
Excuse me, pwede magtanong, ma'am?
Pwede po.
Okay lang ba masama ka namin sa vlog namin, ma'am?
Opo.
Yan, kanina kasi kami, naglibot-libot kasi kami dito, tapos nakita ka namin ba? By the way, ano pala ginagawa mo dito, ma'am?
Hmm. Ah, nag ano po ako, naghatid po ako ng pabango tapos hindi po niya po kasi kinuha, hindi niya po yung ay, opo.
Hindi siya sumipot? Hmm, pero okay lang yan kasi gan ah, nakapagod nag-online seller ka or nagbebenta ka niyan?
Nakakapagod nga. Nag-online seller po.
Ah, online seller. Pero by the way, ano pala name mo?
A C po.
A C. Yeah.
In short.
A C na lang, A C. Nice to meet you, A C. Then ako pala si Christian, tapos nag-ano pala kami ngayon, nag-vlog, uh, charity vlog kami. Tapos, taga saan ka pala?
Hugan po po.
Ah, sa Jugan. Uy, magka kapitbahay lang pala kayo nito.
Opo. <laughs>
Siguro magkakilala kayo nito, no? Ay, magkakilala pala sila. Kanina pa ako nagsasalita, magkakilala pala kayo eh. Pero dito muna kayo, baka magkamukha siguro kayo. Oh, katabi daw kayo, tabi. Oh, sige. Ay, magkatabi kayo. Oh, magkamukha yata yan sila eh. Pero okay lang ba na ma-interview ka namin saglit?
Opo.
Nagbebenta ka nito tapos hindi ka sinipot yung ka-meet up mo.
Opo. Opo.
Mm, okay lang yan kasi gano'n naman talaga sa buhay. Kasi ako nagbenta din ako nag, nagbebenta din ako ng mga mga product din tapos di din ako sinipot.
Opo.
Anong feeling na hindi ka sinipot?
Parang ang sakit kasi ang sakit sa bulsa ng ano ngayon, ng motor, bayad sa motor.
Pamasahe, no?
<laughs> Pamasahe.
Pamasahe tapos hindi ka sisiputin.
Mm.
Pero okay lang yan kasi sabi nga eh, pag merong pangit na nangyari, meron dong maganda.
Maganda.
Ah, naniwala ka ba doon?
Medyo. <laughs>
<laughs> Kasi, pero ito, magkano ba yung ganito mo? Ilang M L yan?
Ano to, sixty milliliters.
Magkano benta mo nito?
three hundred po.
Ah, three hundred. So, meron ka pa mga ibang ano dyan, mga binebenta na ganyan?
Meron po.
Meron. Ano naman yun? Mga magkano naman yun? Ilang M L yun?
eighty-five milliliters po.
eighty-five milliliters.
Yes po.
Tapos, magkano?
Mga, tumataas na yung presyo nun.
Hmm.
Silbi, magga, magiging four fifty na siya.
Ah, four fifty.
Opo.
Hmm, okay. Kasi, ito, maliit lang to eh.
Mm, sixty milliliters po.
six milliliters, tapos yung isa, eighty-five.
eighty-five milliliters.
eighty-five milliliters, kaya mas mahal talaga yon.
Mas mahal.
Hmm, okay. Pero, nagtataka lang kami bakit ang galing mo magtagalog. Taga saan ka pala talaga?
Manila.
Ah, sa Manila. Kasan ka sa Manila?
Pasay.
Ah, sa Pasay. So, shoutout sa mga taga Pasay dyan, ha. Nandito si ano. Si ano pala ang pangalan mo?
A C.
Yan, dito si A C, ha. Sa mga taga Pasay. <laughs> Marapadpad siya dito sa Cebu. Pero kabalo ka, marunong ka naman ng Bisaya.
Marunong.
Marunong talaga yan eh. Anong Bisaya ng maganda ka?
Gwapa ko.
Ah, gwapa daw siya, guys. <laughs> Ano naman yung pinagkakabalahan mo ngayon, A C, except sa pagbenta-benta mo ng ano, pag online seller mo?
School ko.
Ah, school.
Activity.
Ah, nag-aaral ka.
Oo.
Anong year ka na?
Grade twelve, graduating.
Grade twelve. So, anong strand kinuha mo?
Gas.
Gas, yung undecided man yun, no?
Undecided.
<laughs> Ano pala gusto mo ma-, ma- pangarap mo in the future na ano, maging work mo?
In the future, gusto ko talaga ng F A.
Ah, flight attendant.
Mm-mm.
Aside sa flight attendant, if ever lang, di pa pala rin.
Kundi papala rin, magiging basurera. Joke.
Uy!
<laughs>
<laughs> Grabe naman yan. Ano?
Ano, gusto ko nang maging businesswoman.
Ah, gusto mo mag-business. Kasi nagbebenta na siya ngayon, di ba? So, ibig sabihin gusto mo maging business. Ano namang business yung gusto mo?
Coffee shop talaga.
Coffee shop? Ah, gusto mo mag-coffee. Ano ba yan?
Mm.
Legal o illegal?
Illegal. <laughs>
<laughs> Grabe naman sa illegal. Siyempre legal, no?
Legal.
Legal. Hirap na <laughs> mag-illegal. Baka hulihin tayo, no? O, since nagbebenta ka ngayon ng ano, ng perfume, alam mo ba yung mga perfume na binebenta mo?
Opo, alam ko.
Ay, syempre. <laughs> Hirap naman.
Siyempre.
Magbebenta ka, no?
<laughs> Hindi mo alam.
Tapos hindi mo alam. Oo. So ngayon, meron ka bang mga panglalaki dyan?
Meron.
Anong, anong mga flavor na panglalaki mo na perfume?
Like, less black, polo black, blue, blue, ay polo blue. Tapos, Dylan blue.
Yun lang.
Opo.
Yan sa mga panglalaki. Sa mga pababae naman.
Siyempre, yung strawberry, yung favorite ko. Tapos, vanilla lace.
Mm, vanilla lace.
Then, ano, cucumber melon.
Mm.
Tapos, meron pa siyang pinaka, yung mabango talaga, na sumusunod talaga yung pag maalis ako.
Ano yun?
Yung, ano yun, yung choco vanilla.
Ah, choco vanilla.
Mm.
Pambabae yun.
Opo.
Okay. Sa panglalaki naman, ano naman yung pang-casual doon?
Polo black.
Polo black. Yun yung pang-casual. Yung pang ano naman, pang-sport.
Polo sport.
Polo sport.
<laughs>
<laughs> Alam niya eh. Alam niya. Kasi ganun talaga pag perfume. Meron talaga yun, no? Tapos pang-event.
Opo. Ano, sa lalaki?
Opo.
Dylan. Dylan Blue.
Adilan. Pero oil-based yan or hindi?
Hindi.
Hindi. Tapos sa pababae naman, ano man yung pang-casual doon?
Yung strawberry. <laughs>
Strawberry yung pang-casual. Tapos yung pang-event sa pang-babae.
Vanilla lace.
Vanilla lace. Siyempre, vanilla lace. Ang bango nun eh. Parang sumusunod din yung amoy nun. Tapos yung ano, pang sports or wala sa pambabae.
Wala.
Wala sa pambabae. Okay, sa mga gustong mag-order guys ng perfume ni K C, di ba?
A C.
Ay, A C pala. Ah, bakit A C?
Hindi ko alam. Sa lolo ko lang nakuha eh. <laughs>
<laughs> Oh, sa mga gustong mag-order ng perfume ni A C, ah, pwede nyo, pwede nyo siyang i-message. Ito yung Facebook niya. Pwede nyo, pwede, pwede kayong mag-inquire sa kanya if ever. Di ba? Pero ngayon, papunta ka na, pauwi ka na ngayon.
Mm, pauwi ako.
Pauwi ka na kasi hindi sinupot yung ano mo.
Yung perfume.
<laughs> Perfume. So ngayon, may baka may gusto kang i-shoutout or may gusto kang batiin.
Ah, shout out kay mama na nasa Europe.
Nasa Europe yung mama mo?
<laughs> Opo.
Oh, okay. Ilang years na siya doon sa Europe?
Ay, magwa one year pa siya ngayong thirteen January.
Ah, saan ba si papa mo?
Di ko alam.
Oh, di mo kilala, di mo kilala papa mo?
Kilala.
Kilala. Pero di mo alam.
Pero di ko lang alam nasan siya.
Ah, bakit naman?
Kasi matagal na ako ano, matagal na ako lumayo sa papa ko rin. Hindi yung lumayo yung, yung feelings ko lumayo sa kanya.
Hmm.
Lumayo na kasi magkahiwalay na rin sila, di ba? Mas sumama ako kay mama.
Ah, so separate kayo.
Separate kami.
Hmm, tapos si mama mo nandun sa Europe.
Opo.
Pero meron pa kayong communication ni papa mo?
Meron, pero pag mag-uutang lang siya sa akin. <laughs>
<laughs> Pero ilan, ilan pala kayo magkakapatid?
Sa mama ko talaga, mama, papa, dalawa kami.
Hmm.
Si ano, pinaka mag panganay.
Ah, panganay ka. Hmm, tapos may bunso ka?
May bunso pero sa lalaki ko, sa stepfather ko lang siya.
Ah, okay.
May new uh, may new family ako mama ngayon.
Ah, may bagong family. Tapos ikaw, sino ba yung kasama mo dito sa ano, sa Cebu? Siyempre, taga Pasay ka eh.
Stepbrother ko.
Oh, stepbrother mo. Siya lang kasama mo dito ngayon.
Opo.
Hmm, grabe. Ano bang reason bakit na kayo napadpad dito sa Cebu? Eh, taga Pasay kayo.
Yung since nagka-jowa yung mama ko dito, ano pa yon, mal- parang almost magti three years pa yon bago ako kinuha, kinuha ng mama ko.
Mm-mm. Mm.
Tapos, nandun ako sa Pasay. Nandun ako sa Pasay, tapos gusto ko sumama sa mama ko nun kasi. Tapos kaya kinuha niya ako dito.
Ah, kaya nandito.
Ay, sa Manila.
Ah, kaya nandito ka.
Mm-mm.
Ah, pero nag dito ka na nag-aaral. Ilang years ka na pala dito?
Magsi seven years.
Oh, seven years. So magaling ka na talaga magtaga magbisaya, no?
Kamauna.
Kamao na, dili na ka mailad.
Di na.
Dili na. <laughs> Okay. So ngayon, okay lang ba? Isabay ka na lang namin ni Nicole. Oh, ito si Nicole. Oh. Oh, ito, magkakilala ba kayo? Lapit ka doon. Oh, magkakilala ba talaga kayo?
Yeah.
Oh, bakit kayo magkakilala?
Siyempre. <laughs> Kapitbahay kami.
Uy, kapitbahay lang pala kayo eh. Dati or ngayon?
Dati.
Oh, dati. Kapitbahay kayo dati. Pero ngayon, hindi na.
Hindi na.
Ah, bakit naman?
Pero malapit lang naman, isang sakay lang <laughs> kung sasakayin mo.
Ah, oo, malapit lang. Okay, pero magkakilala talaga kayo.
Magkakilala.
Yan, magkakilala kayo. So ngayon, okay lang ba sabay ka na lang sa amin dun sa ano?
Papuntang Hugan, pwede.
Oo, oh, pauwi. Kasi pauwi na din kami. Dumaan lang kami dito. Ilang taon ka na nga?
nineteen.
nineteen, tapos ikaw?
sixteen.
Uy, sixteen! Sweet sixteen ka pala. <laughs> Ilang taon ka?
nineteen.
Ah, nineteen, magkaedad lang pala kayo. Ah, okay. So ngayon, ano ulit pangalan mo?
A C in short.
Pero yung totoong pangalan mo, Margaret.
Hindi.
Ay, hindi. <laughs> Ano pala totoong pangalan mo?
Archelle.
Archelle. Ano yung ano mo, yung apelyido?
Padua.
Padua. Ikaw?
Moreno.
Ah, Moreno. <laughs> Oo, si Archelle Padua. So, hatid, hatid ka namin sa inyo. Okay, kasi pauwi na din kami. O, magkakilala lang din pala kayo eh. Kaya, tara na.
Dito lang yung sa inyo?
Opo, dito lang.
Ano, ano ulit pangalan mo?
Archelle.
Archelle. Anong pangalan niya?
Archelle.
Oh, <laughs> Archelle.
Archelle din. Archelle.
Slang ah. Okay. So, dito ka na.
Opo, dito na.
Oh, sige, ingat ka, Archelle ha.
Thank you.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Ingat ka. Yan, uwi na si Archelle, guys.
Sa lahat ng viewers, thank you for watching and special shout out kay Tita Marlene, Tito Joe, and Lolo Tony, and Sir Carlos. And don't forget to click like, comment, and share, and subscribe.